Yun, hello guys, magandang hapon po sa inyo lahat.
Yung dede niya, diba?
So nakita nyo po yan. Yan po yung sakit na ipapaliwanag natin ngayon.
Yan, iba kulay niya, oh. Ito yung iniinda niya.
Sinend sa atin na isa nating follower. So tutok lang guys. So ayun guys, magandang hapon sa inyo lahat. So ano, uh, sagutin lang natin yung tanong sa atin nung nakaraan. So merong nag-message sa atin, ay yung ano niya, siya nag-send siya sa atin ng video, tinignan ko yung video, chinek ko yung video sinend niya. Uh, yung alaga niya daw ay hindi nagpapadede, no? Or ano daw ba magandang gawin doon sa alaga niya kasi nakita niya namamaga yung mga dede. So nung tinignan natin yung video, na-confirm natin na yung alaga niya ay merong mastitis. So isa yan sa mga delikadong sakit sa rabbit, lalo-lalo na sa mga inahin kapag ka nagkakaroon ng mastitis. Ano ba yung cause niyan? Bakit ba siya nagkakaroon niyan? Minsan yung uh, suso ng inahin ay nasusugatan ng kits. Especially, kasi pag nakita nyo yung kits guys, pag binuksan nyo yung, yung kits, yung ngipin ng kits, makikita nyo, ba, kahit bagong panganak yan, makita nyo meron na kagad ngipin, no? So minsan, yung mga inahin, kapag nagpapasuso sila, yung kits natin, syempre, eh, aggressive yan dumede, nasusugat nila yung suso na inahin. So, ang nangyayari doon, nagkakaroon ng pamamaga at na-infect yung sugat, no? Kaya nagbabara, ayun yung nagiging cause ng mastitis, nag-i-infect. So, minsan sa cage din, kunyari, dumede yung inahin, yung ano, kits, dumede sa inahin, nasugat yung dede. Tapos madumi yung cage niya, sumayad doon yung dede niya, doon nagkakaroon siya ng sakit, nai-infect din yung ano. At isa pa, pangatlong cause, minsan pag sobra-sobra yung dede ng inahin na konti naman yung kits niya, no? Ah, hindi niya na ipapasuso lahat ng milk niya, yun, ah, parang nag-i-infect yun, naiipon yun sa ano, nagkakaroon siya. Hindi ako bet ha guys ha, based lang sa experience na nakikita ko, base, base sa observation. So ano ba yung mga pwede natin gawin pag gano'n? Pag nakita nyo naman na yung kits nyo ay ah, marunong na kumain, nakakakain na ng uh, yung kits natin, mas better na alisin na natin sa inahin. Pero kung, uh, kung baby pa, tas nagkaroon ng mastitis, mas maganda, recommended ko talaga pag nagbe-breed kayo, ay meron kayong uh, mga ibang inahin na kasabayan nagbe-breed para kung, sa, kung sakali magkasakit man yung sa kabila, pwede nyo ilipat, no? Kung bata pa, hindi pa kaya i-handfeed, no? Yung, yung kits. Sa inahin naman, ano ba yung gamot, ginagawa ko lang, pinapahinga ko lang, hindi ko binibreed na matagal para mawala yung infection. No? Matagal mawala yung mastitis guys, sa totoo lang. Meron akong ginamot niyan, umabot pa ng one year bago ko ulit nagamit. Kasi uh, bumabalik yan kapag ka merong naiiwan. So ginagawa natin ay pahinga lang muna siya. Tapos bibigay tayo ng antibiotic.
para mawala yung infection. Tapos makakapa nyo naman sa dede yan pag, uh, ano eh, pag kinapa nyo siya sa suso ng inahin, may mga matitigas pa, ibig sabihin may mastitis pa. So kailangan mawala lahat yon bago nyo siya ulit i-breed. Minsan bumabalik talaga yan kapag uh, na-breed nyo ulit agad, no? Kala nyo magaling niya, hindi nyo kinapa, bumalik, no? So yun lang yung tip ko sa inyo guys. Uh, kapag uh, kaya na mabuhay ng kits, alisin nyo na sa nanay. Uh, i-supplement nyo na lang ng vitamins, tapos uh, hay and uh, pellet, uh, para mabuhay, makasurvive ng ano. Two weeks, two weeks lang naman kumakain na yung mga kids eh, pag dumilat na yung mata, marunong kumakain na, start na kumain yan. So pwede nyo nang alisin. So yun lang guys, God bless sa inyo lahat. Thank you for watching. And sana ay nakatulong tong video na to. Follow naman ang ating page. God bless.